Sundan nyo yung tour guide ko, mahal bayad.
Anong pangalan ng falls dyan?
Hinguin.
Hinguin?
Hinguin.
Ah, hinguin.
Hingguin.
Akala ko hing...
Hinguin.
Hingguin. Uh, maganda ba? Maganda ba ang falls dyan?
Maganda po.
Hingguin.
Hinguin po.
Akala ko hinguin. <laughs> Hinguin pala. Parang baliktad yata yung jacket ko baka.
Mga ilang ano, ilang lakad pa mula dito?
No.
Malapit lang po.
Di ba baliktad?
Basta yung katapusan ko sa kalsada, yun.
Yung jacket ko? Ha?
Uh, mga fifteen minutes kaya o ah, wala, five minutes mga ganyan.
Wala naman.
Parang iniisip ko baliktad eh.
Salamat.
Malapit lang.
Oo.
Baliktad nga ito. Parang baliktad yung jacket ko.
Baliktad nga.
Baliktad nga.
Maganda pa naman. Ayun yung kay ano, kay Carl.
<laughs>
<laughs> Ganda. Buti pa, nagtsinilas lang ako.
Ngayong araw, dadalawin natin itong Hinguiwin Falls na matatagpuan dito sa Bondoc Peninsula, dito sa Padre Burgos sa Quezon Province.
Ah, may bayad doon?
So nandito kami sa tinatawag nilang backdoor na daan. <laughs> Medyo mahirap ang daan na ito mga kabintor. Kaya kung titingnan ninyo, yan, palusong na kami.
Okay, tatawid kami ngayon dito sa isang ilog.
At itatawid kami dito sa ilog na ito.
Taga rito yung ano mo. Guide.
Tatawirin namin yung ilog na yan dahil yan ang karugtong ng falls na aming pupuntahan ngayon.
Oh. Ayan oh, kasimple na naman pala nito. Daanan yan oh. Magandang daanan yan. Oh. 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 Sus, naghirap-hirap pa kayo doon. Oh. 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 Sila nagpakahirap. Ako naman dito.
Kaya nga pala dito kami dinaan sa aming guide mga kabintor dahil iniiwas kami doon sa may bayad na daan mga kabintor para daw kami ay makatipid-tipid sa aming pera. Kaya yan mga kabintor, kung makikita natin dito, tinatawid-tawid pa namin yung ilog mga kabintor. Dahil ito daw ang backdoor na daan na walang bayad, pero tandaan nyo mga kabintor, mahirap ang daan na ito mga kabintor ha.
Ano, bangin pa naman. Oh.
Oh, ayun, may tumalon.
Ah, ah, kurog na tuhod ba ya? Huh? Kurog na tuhod.
Dati pwede.
Wala pang hawakan. Oh, mag, mag-ingat, mag-ingat.
Sir, doon mo kita sa ibabaw yan. Sige, akyat ka pa dyan, sir. Oo, pupunta tayo dito sa taas.
Medyo nahihirapan nga kaming dumaan dito sa aming napiling daan mga kabintor dahil sobrang tarik ng daan at mabato.
Ano? Sige. Yan. Okay guys, yung ano, yung magagandang daanan doon, pero may bayad doon pag doon kayo dumaan. So dito, dito kami dinaan sa backdoor dahil walang bayad dito. So mas maganda ang daanan doon dahil simentado. Pero dito sa amin, yung dinadaanan namin dito ay sobrang tarik at mabato. So ito ang daanan namin dito. Dito sa falls ng Hinguiwin.
Kanina nilusong namin ang matarik na daan, ngayon naman inakyat naman namin itong matarik na naman na daan. Ganito ang daanan dito papunta ng Hinguiwin Falls mga kabintor.
Yan po ang inyong makikita na dito. Sobrang laki. Okay. Yan. Oh, ang laki pa ng puno dito. Oh. Oops! Dahan-dahan. Ayan. Munti ka na, munti ka na. Okay, sobrang tarik dito guys. Yung dinadaanan namin sobrang tarik. Pero yakang-yaka dahil tayo ay sanay naman sa mga ganitong ano, sa mga ganitong trekking. Okay. Sobrang tarik ng dinadaanan namin. Wala kang bayad dito. Pero sobrang tarik ng aming dinadaanan. Yan po.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
So yung falls nandun sa baba.
Ha, ubos yung pansit ah. Oh, three hundred lang oh.
Tapos, matapos kami umakyat sa pinakatarik, dito naman kami, bababa na naman kami.
Tara, dito tayo.
Saan ba?
Saan pa? Paakyat pa daw?
Diretso pa?
Sa taas pa daw, sa taas.
Wala ka mga tabak. Ko ganito.
Kaya? Kaya, kaya mukat? Kaya mukat. Okay.
Taas oh. Ang taas.
Ha?
Ang taas.
Oh, di, daanan pala talaga yan dito.
Ha?
Daanan pala talaga.
Backdoor nga tayo.
Oo.
May bayad na doon. <laughs>
Okay mga kabintor, so yan, oh, nangaligo sila doon sa ibaba. So ito yung pinakaunang falls. So dito sa lugar na ito, may lima daw falls dito, paakyat. So itong unang falls nila dito, napakalalim nito. Kaya lang yung tubig ngayon, dahil sobrang init ngayon, mahina yung tubig. So ito lang yung tubig. Sobrang hina ng agos ng tubig ngayon. Hindi, ito lang. Yung agos ng tubig. Ayan. <laughs> Ten pa, ten.
Dapat pala, naghubad akong jacket dito. Yan! May kasama namin. Pang
Backdoor nga ito.
backdoor talaga yun.
So, ito yung dinadaanan namin, backdoor nga ito. Pero sobrang hirap ng dinadaanan namin.
Ah, wala dito.
O may iwas nga kami doon sa may bayad, pero mahirap naman. Nakapag-exercise naman.
Sana.
Ano sila?
Hindi ko na alam.
Alam mo? Ayun. Una ka na, mauna. Una pa rin. So, ito ang tinatawag nilang falls number three dito sa Hinguiwin. So, makikita ninyo yan, ma hindi ganong kalakasan yung agos ng tubig. At saka yung tubig medyo malabo, hindi siya uh, ano ano, hindi siya ganun kalinaw. Sana.
Turn to the left.
Dito, dito.
Apo.
<laughs> Turn to the left. Turn to the left. Turn to the right. Yeah. Ito, ano to, number three.
Number four na yan.
Ah, number four na ito.
Tapos yan ang taas niya ngayon mag five.
Ah, yun na yung last.
Ah.
Uy.
Hindi na makaakyat.
No, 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 no.
Hindi na makaakyat si Lone Ventour. Ang hirap ng walang mga gagabayan. Dapat nilagyan to ng ano, yung lubid.
Agoy.
Walang lugid to kasi hindi naman to tunay na daanan eh.
Libre lang kami dito. Wala nang hindi. Yung mga
Yung lagyan lugid to, may bayad na to.
Oo.
Inabot mo kasi. Yung mga
So, ganito kahirap ang madadaanan natin dito mga ka-Lone Ventour. Ayan po. Pero, ano naman, kayang-kaya naman. So, pagdating namin dito, ang falls number four at number five ay magkatabi lang.
Ito na yon.
Yung, ito yung number four. Yan mga kabintor, ang falls number four. At ito naman ang number five. So itong number five mga kabintor, kung makikita natin, meron siyang fall na maliit. Pero malalim yan mga kabintor ha. Hindi yan basta-basta na diretso kayo talon at hindi nyo susukatin ang lalim yan dahil malalim talaga yan.
Ano to? Number five?
Number five na to, sir.
Number five.
Medyo pangit nga lang tubig gawa ng masyadong mainit.
So ito na daw yung number five. Na ano? So kung makikita natin dito, sobrang ano lang ng agos ng tubig, ano? Hindi siya kalakasan. Maliit lang din yung ano, uh, agos ng tubig. Ayan. Okay, tapos meron naligo dito, si Utoy.
Kung makatipat. Hindi ko yan. Sini, sini.
Puntahan natin. So ito yung nasa itaas. Makikita natin dito, ito yung pinakaitaas ng hole. Yan po ang pinakamataas. Saka mag-ingat lang dito dahil medyo madulas-dulas yung ano, yung tubig, yung ano, bato. Galing ko.
Oh, talaga naman. <laughs> Malalim.
I-rewind muna natin mga kabintor para makita natin kung gaano kalalim itong pagtalon ng aking kasama sa pag-akyat dito sa Hinguiwin Falls. Yan po mga kabintor, oh, kung gaano kalalim yan mga kabintor, makikita ninyo yan. Kaya hindi talaga basta-basta. Kailangan nyo mag-ingat kung kayo ay maligo dito dahil bukod sa mabato na, malalim pa ang pool na yan mga kabintor.
Sagad ba? Sagad?
Itong kasama naming isa, nag-alangan pa sa pagtalon mga kabintor dahil mataas yan mga kabintor. Hindi basta-basta ang taas niyan mga kabintor. So yan, tatalon na yan mga kabintor. Tingnan nyo mga kabintor kung gaano kataas yan. Ba! <laughs> Ang sakit nun. <laughs>
Wala ng driver. Sakit nun. <laughs> Ang sakit nun. <laughs> Lagitik eh.
So mga kabintor, yan lang po ang video natin dito sa Hinguiwin Falls. At kami maliligo pa mga kabintor, maya-maya pa kami uuwi. So yan lang po, at sana nag-enjoy kayo sa kunting video natin dito sa Hinguiwin Falls na matatagpuan dito sa Padre Burgos, dito sa Bondoc Peninsula.